Good morning mga kadugo. I'm on my way to Bugoy's farm. And napansin ko, itong gilid ng daan ay nag-reader at naalis yung mga matataas na damo. Ayan mga kadugo, oh. Mula doon sa barangay namin <laughs> hanggang
Ay nga ko nakabasa sa kapitan.
Wen, tata, thank you lang eh. Hanggang doon sa mga taniman namin. Naalis yung mga ma malalaking mga damo. Halos hindi makita dito noon pag may kasalubong ka. So, shout out doon sa aming mga barangay officials headed by our barangay chairman, retired policeman, chairman, hello! <laughs> Ah, Wilson Salvador, sir. Keep up the good work. Ang daming baka, mga kadugo. Dream ko magkaroon ng mga alagaing baka. Napakagandang palay. Ang kapal ng mga butil. Ayan, mga kadugo. Harvest time na mga kadugo dito sa aming lugar, sa mga tanim naming mga palay. Salamat sa Diyos sa non-stop niyang blessings sa atin mga kadugo. Parang kailan lang yung nagtanim kami, ngayon anihan na naman. May mga nagsimula ng mag-ani. Yung mga nauna ito, baka sa Sabado daw pwede na ito mga kadugo. Yan o, mga palay, nagyayelo na. Ready for harvest. Again, thank you Lord God.
Alam niyo mga kadugo, nag-e-enjoy akong maglakad. Mas nag-e-enjoy akong maglakad kaysa sumakay pag pumupunta ako sa Bugoy's Farm o kaya sa Pamana Farm. Ang sarap maglakad sa umaga. Gumagaan ang pakiramdam. Yan o, yung Bugoy's Farm mga kadugo. Malapit na tayo. It is a thirteen minutes walk from our home hanggang dito sa Bugoy's Farm mga kadugo. Pagkatapos nilang inani yung tanim na mais ito mga kadugo, tinamnan naman nila ng kamote. Ayan o. Oh. Ang season ng pagtatanim ng kamote mga kadugo ay mula October hanggang March. Magandang magtanim, maraming mga laman. Kung tatama ka sa isang ektarya mga kadugo, pwede kang yung pinaka-maximum na kikitain mo ay three hundred thousand. Ayon doon sa mga nakapag-try na. Ako, <laughs> lugi ang try ko. Pero nagtanim na naman ako. Ah, and try and try until you succeed. Ika nga mga kadugo. Andito na tayo mga kadugo sa Bugoy's Farm. Ito yung Bugoy's Farm. Dream ko din na malagyan ng farmhouse na maliit at magtanim ng mga saging na lakatan at sari-saring gulay doon sa Pamana Farm mga kadugo. Yung farm na naibigay sa akin. Pamana from my parents, Dad, the late Daddy Nani and Mommy Openg. And then around the the farmhouse tatamnan ng ganyan oh. Dami niyang bunga, mga gulay. 'Di ba? Sana i-bless ni God yung aking desire na magkaroon din ng Pamana Farm house and matamnan ng sari-saring uh, gulay sa kanyang. Wala akong gagawin ngayon dito mga kadugo. Bale, bibisita lang ako. Kasi last Saturday, nagpatubig kami dito sa mga tanim namin. Ayan oh. Kaya lang, hindi naman nila pinatubigan yung aking mga, yung aming mga tanim na ano, saging. Why? I thought Pinatubigan nila. Oh, hindi naman. I don't like. <laughs> Diba? Lord, pagkalooban mo kami ng malakas na ulan. Maraming ready for harvest, mga kadugo. But my problem is, wala pa yung pamangkin ko. Ano kaya? What shall I do with the ready for harvest na mga... Oh, hindi naman maganda ang pagkakapatubig. Ayan, mga kadugo. Buhay na buhay na yung mga tanim namin na second batch pala. Second batch na kamuting baging. Ayan, mga kadugo. Maraming ready for harvest. Hindi na aabot sa Sabado, mga kadugo, na lakatan. Yan sila, oh. Asan na yun? Ayun, tingnan natin. Yun yung, dito tayo. Oh, oh my God. It's maputik. Sabi ni kabagis ko, tignan ko daw yung tanim namin na kamote, yung first batch, kung merong ng mga laman. Meron ng bagas in Ilocano. Yan, ito yung first batch, mga kadugo. Oh, hindi naman napatubigan. Ay, lungkot. Doon tayo, mga kadugo. Tignan natin doon. <coughs> Kasi madamo dito. Napintas ti tabako mo na, Deng! Deng! Napintas ti tabako mo. Napintasin. Ay, apay? Daga. Ay, ah. May maysa met. Ay. Aya. Adunto nga kwarta ti, ah. <laughs> Ang ganda na yung tabako nila, mga kadugo. Pantay-pantay. Dito sa tabi ng Bugoy's Farm. Dito, nandito na tayo sa Bugoy's Farm, dito sa bandang east, east side. Ito yung daan, mga kadugo. Madami talaga. Ang daming ready for harvest, mga kadugo, na bunga ng lakatan. Ano pala ngayon, Tuesday? Ano kaya? What shall I do then? Yan o, mga ready na po yan, mga kadugo. Yan. Yung dalawang yan. Yan.
Ito. I-try ko daw, sabi nung kabagis ko. I-try mo mag-ano bagis kung meron ng ano dito sa gitna para hindi nila gayahin ng mga tao. Baka pag nakita nila, gagayahin nila, kukunin nila yung mga laman. Dito. Dito tayo magtra-try. Yung, yung kanila daw kasi mga kadugo ay ano na. Mm, may, ay wala akong gulok. Dapat may gulok ako mga kadugo. Wala pa. Ay. Wala pa. Wala pa oh. Yan dapat eh. Wala pa. Wala pa naman. Ito kaya. Hmm, wala pa. Ay, pero nag, sabi niya pag daw nagbibirri-birri na. Ayun. Try mo tuman. Wala pa mga kadugo. Wala pa siyang bunga. So ayan mga kadugo. Kasi magto two months pa lang naman sa February nineteen. Ano pa lang ngayon? five ba ngayon? six. six. Yan mga kadugo, ang daming bunga. Aalisin ko yung mga ano mamaya. Yung mga nabali ang, ang dahon. So, dito na tayo magtatapos mga kadugo for today's vlog. four hundred ninety-nine subscribers. Thank you, thank you, thank you so much. God bless you more. Sa mga patuloy na nanonood, sa mga bumabalik at mga bago, maraming maraming salamat. Ayan, ang daming bunga mga kadugo. Pagpalain po kayo ng ating Panginoong Diyos. Ayan, ang dami. Oh, ang ganda. Ang ganda mga kadugo. Oh. See? La, di ba? Ingat po tayo palagi. At lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, at sumunod lamang tayo sa kanyang mga salita. Have a blessed Tuesday, mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Bye-bye! I love you with the love of God.